Magkalayong agwat, gagawin ang lahat, mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo. Kahit asan ka man, di ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa, ko ang bituin ay aking dadalhin. Pag naisip ka, sabay kayong nagniningning. Dito ay umaga, dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay iyong umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Ooh, yeah.